Grabe yung inamag, oh. Ano kayang lasa nito?
Ano kaya lasa nito?
Sarap kaya, Ash?
Hindi. Hindi kaya.
I see.
Yeah.
Gusto magawa tayo ng ano? Rice Puff.
Sige.
Gusto mo, Red at Ash?
Sige. Tira din. Ganun mo.
Tingnan mo nga kung meron tayong ano, lamig. Yan, sa rep. Lamig, kaning lamig meron. Tingin. Tingnan mo ang kaldero, baka meron pa tayo. Yan, kaning lamig natin.
Meron pa din, oh. Kunti na lang. Lamig na lang, pinaka...
Gagawa tayo ng ano, ng rice puff. Agawan natin yung aso. Tingin nga. Ngayon, sakto. Ganito gagawin natin. So, yung kaldero natin, oh. Kanin lamig. Saka ito pa. Hugasan lang natin yan. Para maghiwa-hiwalay. Ano.
Kain.
So, kapag meron kayong mga lamig na kanin, huwag nyo kagad i- itatapon, o kaya papakain sa aso.
Tatapon.
Pakinabangan muna natin. Ayan, dapat ganyan, no? Hiwa-hiwalay.
Tray na rin.
Tapos ilalagay natin dito sa bilao.
Tray.
Dami pala nun. Ay, kakalat lang natin ng ganyan, no?
Ah, ang init pala ng kaldero.
So yan, at ibibilad muna natin to hanggang sa matuyo yung ating uh, kaning lamig. Sana naman at huwag to abutan ng ulan kasi tuwing hapon eh umuulan na. Inamag, oh. Inabutan kasi ng bagyo, eh, oh. Dami amag, oh. Tapon na to. Gawa tayo bago. Si I C, oh.
Yeah.
Take two. Tingnan natin kung matutuyo na to. Sana wag umulan, oh. Ito na yung binilad natin, oh. Yan, tumigas na. So, gagawin natin, piprito naman natin to.
Oh.
So, lagyan na natin ng mantika. Madami. Lahat na natin to. Ngayon, painitin muna natin ng gusto. So, tingnan natin kung mainit na. Makakaluto na. Lagay lang tayo ng isang butil. Wala pa, hindi pa. Tagal pa, ayun, oh. Ayun, lumobo na, oh. Natin na, tingnan natin konti. Pero wala pa, dapat paglagay natin lobo agad din eh. Konti pa. Ngayon, subukan na natin prito. Lagay lang tayo ng konti dito. Konti-unti lang.
Yun, oh. Chicharon na, oh. Rice pops. Pupulin lang natin konti. So, yun din yung nagawa natin, oh. Dami, oh.
Popcorn.
Rice pop.
Asukal naman.
Oh, gagawa na tayo ng asukal natin.
Ako gagawa. One half sugar. Tapos, isang cup ng tubig.
Yan, haluin mo lang hanggang sa matunaw yung sukal.
Asukal.
So, yan, kapag ganyan na yung uh, texture niyan, ano, pwede na yan, lagay na natin to sa rice puff natin. Yan. So, yan, okay na yan. Patayin na natin to. Dito na lang natin isalin yung ano, yung rice puff natin na. Dito natin haluin. Patayin na natin. Tapos ilagay na natin to hanggang mainit. Tsaka natin haluin. Dapat makot ng ano eh, ng asukal yung rice puff natin. Silin natin baka masunog. So ito na yung nagawa nating rice puff. So tikman na natin. Ayan. First tikman natin sa Ang ito ha. Sakto lang yung tamis. Hindi nakakauya.
Ako naman. Okay.
Sarap yung pop rice, Ash.
Ano ito, de?
Kanin, oh. Yung tira mong kanin, yung hindi mo naubos.
Ha?
Yan, pinapaubos ko na sa'yo. Sayang eh. Nagtitira ka ng kanin eh.
Oh, wala.
Ayun yung tirang kanin ni Ash, oh.
Ano ito? Ano yan? Mike. Hello? Meow, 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 meow. Ang sarap.
Sarap, Ash.
Ah. Ay, masarap yung hindi tunaw na asukal yung tunaw. Yung asukal. Ano mas masarap, yung asukal o hindi tunaw? Ay, asukal yung tunaw. Ha? Ano masarap?
Ha?
Asukal. Ha? Hindi ko magit sinasabi ko yung kinain mo kaganyan.